Huli ka ngayon, Liwa. <laughs> Tulog pa. <laughs> Tulog pa? Balikan mo ulit? Balikan mo?
Huwag na.
Bakit?
Huwag na ko eh.
Ha?
Huwag na ko.
Gusto mo? Balikan eh. <laughs> Binalik-balikan eh.
Ayun. Tubigan.
Yari ka, hindi ka pa pala nagbigay.
Bye!
<laughs>
Mukhang member ng ano, tubigan. Kanina.
Magtrabaho ka daw dun. <laughs> Hindi ka nga nag-thank you eh. Ah, nagte-thank you ka?
Akin na!
Ah, da dadaanin ka sa das nito. <laughs>
Nina, arado kayo eh.
Oh, sarado kayo kahapon ha. <laughs> Ah, galit na.
Akin na!
<laughs>
Asan na pera mo?
Tapang ah.
Nandun ko pa.
<laughs> Sino ba ba din nagbigay?
May parating.
<laughs> Ole.
Ayan!
Tapos na pala yun eh.
Wala yata akong pera din ah.
<laughs>
Nakautang. Ha?
Nako, may utang.
Nako, paano yan? Tang. Ang kaso, wala na yung ano. Wala nang barya.
Yan ang barya. Thank you ka?
Thank you!
Ay, hindi ka nagti-thank you. Sino na lang may utang sa'yo?
Ayun.
Ayun, ayun. <laughs> Nagkautang pa tuloy. <laughs>
Thank you!
Nagkautang.
Sino pa ito pa?
Nagkautang.
Ito sa ito?
Tapos na yan!
O, tapos na.
Akin! Akin ito!
Ito?
Hindi pa!
Oo.
Tapos, asa pa yung isa?
Pornok! Tapos na din!
Asa pa yung isa?
Pornok tapos
Saan pa?
Si, sino ba?
na! Ayun pa lang pati ayun.
At ah, tandaan mo ha, kay maglalaho yan, tatakasan ka yan.
<laughs> Hulihin mo mamaya ah.
<laughs> Ayan o, nagpapajikas na, oh, nagpapajikas.
<laughs> Tinandaan. Tinandaan.
<laughs> Nagpapajikas yan, nagpapajikas.
<laughs> Bantayan mo ah. <laughs> Dinaan sa das eh.
Maganda tuloy ng panahon ngayon.
Oh, ayan na pala eh.
Sabi sa'yo eh.
Ala, sana
Bigyan mo kay kuya mo isang daan, ha?
Oh, galing. Ano sabihin mo?
Thank you!
Niloloko kasi nila eh.
<laughs> Sino na lang?
Brain pa
Sino?
Isa na lang.
Imbis na nag-aalaala eh.
Tita ba?
Brain pamasko.
Taba!
Di akin muna.
Taba na lang, taba.
Ayun, tapos na.
<laughs>
Ang galing ah.
Matanda tayo.
Tapos na, matandain pala to eh. Si taba, si taba na lang daw ang wala eh.
Nagbigay na pala eh.
Bayad mo!
Bayad. Nagbigay na pala yun, di ka nag-thank you eh.
Mga tuloy ng panahon ngayon.
Thank you ka kasi.
Paalala kasi nila, brain pamasko. Di sabi ganon, akin muna.
Oh.
<laughs>
Pinaalala eh.
Pinaalala nyo pala, alam nyo naman yan Martian eh.
<laughs>
Diyan kanina nakabantay na kaagad.
Natural. Baka
Nagbantay.
Tatawag.
magkalimutan pa eh. Mahirap lang pag
Akin na!
Di nakalusot eh, no?
nakalagpas yung
<laughs>
Ang ganda tuloy ang panahon ngayon.
Imbis na kahapon pa yung Pasko, pinaalaala pa nila. Eh, kahapon pa ang Pasko eh.
Hiningan eh. Ah, bawi na. <laughs>
Akin na!
Hoy, Eko, tinatawag ka.
Nagkautang pa eh. <laughs> Nagkautang.
Nina,
<laughs>
Kay nanay, one hundred.
eh, oo, kahapon. Gawa ng...
Akin na tabaksyon!
Ay? Paano ka bibigyan yan? Nasar mo?
Akin na! Sabi mo, akin na, pogi.
Oo nga.
Akin na, kupal!
<laughs>
Eko, kupal ka pala eh. <laughs> Kupal ka pala.
Batang ito. Tinuruan ng akin na pogi eh. Sabi ang pa akin na pogi.
Mamaya daw, masyado ka naman nagmamadali.
Ay ayaw niya ng ano eh. Ayaw niya ng pogi, kopal talaga eh.
Eh, di talaga pwede yan sa kanya. Magiging mabait siya eh.
<laughs> Ayaw ng mabait eh.
Hindi kami masasanay niyan kapag maging mabait yan.
Totomba yan.
Akin na, pogi!
Oo, oh, pogi na daw. Isa na lang ba? Isa na lang? Oh. <laughs>
Tapos na lahat.
Tapos na lahat, isa na lang.
Huwag mo nang pilitin, baka karga ka na naman sa puting van.
Wala. Ano ko eh.
<laughs>
Ito pala.
Oh, two. <laughs>
Di ba hindi man ba ganun sa puting van?